Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po. Good morning, good morning, good morning. Ha, maging ito po ay wonderful Wednesday or wonderful Wednesday. <laughs> Galing, no? Whatever it may be, we can still rejoice in the Lord, di ba? We are safe and secure in Him. O yan, mga kaibigan.
It must be Wow Wow Wednesday.
<laughs> So, kung sa'yo, Daddy, wow, wow, sa akin, wonderful.
<laughs>
O, di ba?
Okay.
So,
Ay dahil wonderful, wow, wow.
oh, sige na. Hindi ako nakikilaban sa'yo.
<laughs>
Okay.
Ayaw nga.
So, mga kaibigan, kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. Kung bago po kayo, ay tatay ko ho yan, ha? Tatay ko ho yung aking kausap.
<laughs> Makulit.
Opo. Makulit ho talaga. Sign na po ata yun eh.
<laughs>
But anyway. <laughs> So, kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. Dito po yan sa 702 DZAS. Kung kayo po ay nakikinig gamit po ang inyong transistor radio, PM radio, at narito po kayo sa Luzon, tiyak po nakuha niyo ang ating programa mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig, na ibinabato po ng transmitter mula po sa Bocaue.
<laughs>
Kaya nga po patuloy tayo sa ating transmitter project para humarinig na tayo sa lahat ng sulok ng Pilipinas. Yun po yung gusto natin.
Mhm.
At kung kayo naman po ay nakikinig gamit din po ang transistor radio, PM radio, at kayo po naman ay nandiyan po sa Visayas at Mindanao, yan naman po ay dahil naririnig nyo naman po ang aming programa dyan po sa DYVS sa Bacolod. At kung kayo naman po ay nasa iba't ibang sulok ng Pilipinas, pero napapakinggan nyo kami, tiyak na tiyak, nasa Facebook live stream kayo. At yun naman po, kung meron kayo magandang internet connection, eh definitely maganda po ang inyong reception. So salamat po, naka-tune in kayo at kahit sa ating mga kaagapay sa iba't ibang bansa na naka-tune in sa atin, though real time tayo, 5:30 dito, iba rin ang oras sa kanila. So salamat po sa inyong mga comments, salamat po sa inyong mga encouragement sa Facebook. Nakakatuwa po yung basahin. Thank you at nai-encourage po kami palagi. So hold on lang po kayo ha.
Amen.
So wag po kayong bibitaw. Ang dalangin natin sa loob ng 30 minutes, meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman, mga encouragement para po maging victorious tayo sa ating paglalakbay sa araw-araw. At huwag pong kakalimutan ha, ang Far East Broadcasting Company po, member ng Kapisanan ng Broadcasters ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami.
Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganito pong himpilan ng radyo, DZAS 702, mula po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas. Ito po'y laging sa inyo ay nagbibigay ng mga bagay na humahamon sa pamamagitan ng magagandang mga awitin at of course, salita ng Diyos na ito po'y patuloy na hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Pinag-uusapan natin ways to keep the peace and have fun at work at nakafocus tayo dun sa always be on time. Nakakatuwa naman po kasi yung pinag-uusapan natin sa Gabay sa linggong ito. Ang dami palang benepisyo, no, sa pagiging punctual o nasa oras. Hindi na magagalit o maiinis yung ating kausap sa atin, di ba? Nagpapakita din pala ito ng nirerespeto din natin ang kanilang sariling schedule, pinapahalagahan natin ang oras at yung schedule din ng iba. Ngayon naman, practical din ng topic, no? Sa pagiging punctual at on time, makakaipon din daw tayo. O, di ba? So, paano? Makinig ng mabuti. Sabi gano'n, if you're always on time, you'll save money. Makakaipon tayo. Pinaghihirapan nating magtrabaho para magkaroon tayo ng pera sa ating pangangailangan. Kaya bakit natin hahayaang lumipad ang pera mula sa ating bulsa na resulta ng ating pagkakamalimutin o hindi natin binibigyan ng pansin? Di ba? Kapag naglalakad ba tayo sa daan, itinatapon ba natin ang pera sa tabi-tabi? Di ba hindi? Sa katunayan nga, kapag may nahulog mula sa ating bulsa kahit kaano pa kaliit, pag kumalansing yon, di ba? Hihinto tayo, hahanapin natin ito. Kung hindi pa ba na natin alam, may malaking values po sa pagiging punctual kapag pinag-uusapan ang ating kaperahan. Kapag nasa oras tayo sa pagbabayad ng ating bills, di ba? At mga katulad nito, hindi magdadagdag ng mga late at overdue charges. Ang pagbabayad ng mas maaga sa due dates ay napakahalaga lalo na kung marami tayong dapat bayaran. Dahil kapag hindi tayo nagbayad sa tamang oras, nako, yung mga maliliit na halaga ng penalty, yung mga fines, mga add-ons at extra, madali po yung lumobo hanggang daan-daan na, di ba? Hanggang libo-libo na na hindi na natin kaya pang habulin sa pagbabayad.
Ang matindi pa dito, ang mga nagsisimula bilang maliit na amount na hindi nababayaran ay maaaring lalo pang lumaki dahil sa tinatawag nilang compounded interest, di ba? At ito'y maaaring sa ating personal, professional, at household accounts. Oh, di ba? O narito po yung mga makatotohanang sitwasyon sa buhay na maaaring lumobo kapag hindi tayo maingat sa ating time management at pagbabayad. Okay, pagbabayad ng late sa credit card. Totoo yan. Sa akin po, ang interest ko, ang penalty ko pag hindi ako nagbayad, 800 pesos. O, biro mo yun? O, pangalawa, mga overdue invoice, yung mga dapat nating bayaran. Utilities, Meralco, tubig, ilagay natin internet, di ba? Kapag yan hindi natin nabayaran sa tama, lolobo yan, mapuputulan tayo, magbabayad na naman tayo ng connection fee. Eh di ba? Ang laking sakit sa ulo dyan. Eto pa lalo, amilyar ng bahay at lupa. Nako mga kaibigan, yan po yan. Dapat binabayaran yan. Bayad sa rental at mortgage. Di ba po? Pagbabayad ng mga rush jobs na kaya naman natin gawin. Kung tayong gumawa, hindi natin ipagkagawa sa iba. Di ba po? Pagpapaayos ka agad ng sasakyan na pinagpapalipas pa. Mas lumalaki ang sira, mas nagmamahal, di ba po? Pagpaparepair ng mga kailangan sa loob ng bahay para hindi na lumaki ang sira at ang bayad sa repair. Halimbawa, tumutulong gripo, nakita na natin, di ba po? O lumalaki ang ating utang. Pag hindi natin ginawa agad, mas lumalaki ang gastos at maraming marami pang iba. O di ba po? Para po sa akin, ang personal ko pong karanasan ay nung hindi ko po nabayaran sa due date yung credit card ko. Totoo yan. Minsan may nangyari dyan. So, ang nakakapanghinayang, ito yung mas masakit. Mas malaki po yung penalty kesa sa dapat kong bayaran. Kaya ngayon, ang ginagawa ko po ngayon, nilalagay ko po talaga sa calendar ang deadline ng mga payments para nakakapaghanda na rin po ako ng amount at naitatabi na ito para sa araw ng pagbabayad. And to be honest with you, I do it a day or two earlier para hindi po mangyari. Kasi kung kagaya ko po, nagbabayad ako online, eh pag may nangyari sa online at ako'y madadali, mas mahirap po yon. Kaya nga po, mas makakatipid tayo kung laging nasa oras ang ating pagbabayad. Mas maganda nga kung before the due date. Kahit nga sa pagbabayad ng amilyar, di ba po? Nag-iipon po kami para may pambayad at hindi kami madedelay. So ang penalty kasi ay laging dagdag expenses para sa atin. So sa mga ganitong pagkakataon, kailangan talagang malagay sa ating isipan at kaugalian na kailangan tayong magbayad sa tamang oras para hindi na lalaki ang gastos natin. Sa totoo lang, hindi naman natin pwedeng iwasan ang pagbabayad dahil mas lalaki pa rin naman ang ating gastusin, di ba? So bakit hindi na lang po paghandaan ang mga pagbabayad na ito, i-schedule to sa ating kalendaryo upang hindi na po tayo ma-stress at hindi rin po mabawasan ang ating kita o iniipon dahil lang po sa mga interest at penalties. Mas masakit po iyon. So kaigapay, maliwanag, di ba? Maliwanag ang sinasabi sa mga awit 37:21. Sabing ganon, anumang hiramin ng taong masama, di na ibabalik sa kanyang kapwa. Ngunit ang matuwid na puso'y dakila, ang palad ay bukas at may pang-unawa. So dapat nating makita na ang mga utilities tulad ng tubig, kuryente, telepono ay mga energy na ginagamit natin na parang hiniram natin sa may-ari. Kaya kailangan itong bayaran. Kaya huwag itong patagalin dahil ang interest na idinadagdag ay lalo pong magpapahirap sa atin. Maging tulad ng mga taong matuwid, di ba? Meron silang pusong dakila dahil meron silang pangunawa sa mga responsibilities at bukas ang kanilang mga palad sa bayaran dahil alam nilang responsibility yon ng isang tunay na mananampalataya at tagasunod ng Panginoon. So ang tanong, kaibigan, kamusta ka na, di ba? Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Opo, kumusta ka na? <laughs> Personal na yan. Dahil mahalaga yan. Ito po naman ang take ng inyong lingkod. Siyang nasa tamang oras, makaiipon ng lahat ng mabubuting bagay at makapagbibigay sa atin ng kaaliwan at kaayusan. Makatutulong ang lahat ng tama saan? Sa tamang pagsamba. Yun po ang ating pag-aaralan ayon sa sinasabi ng salita ng Diyos. Evangelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Number 1, ang sanggol na si Jesus ay sinamba. Tamang pagsamba po yan.
Mateo 2:2, ang mga pantas na mga kalalakihan mula sa silangan. Nagtanong sila, nasaan ang ipinanganak na hari ng Hudyo o ng mga Jews? Nakita namin ang star niya mula sa east, kaya pumunta kami rito para sambahin siya. At sa kanilang pagsamba, mayroon silang dalang mga handog. Amen. Ano naman ang tamang actuation ng ating pagsamba sa ating iisang banal na Diyos? Pangalawa, ang tamang uri ng pagsamba ay may pagyukod, bowing, at pagluhod. Ito yung mga panglabas na ginagawa natin. Sa awit 95:6, tayo ay lumapit sa Kanya'y sumamba, magbigay ng galang, lumuhod sa harap niyang Panginoon na sa atin ay lumalang. Karapat dapat lang luhuran dahil siya ang Creator na sa atin ay lumalang. Kung ang Diyos lamang ang dapat sambahin, ay ano? Ay sinong, opo, sinong hindi dapat sambahin? Ang sabi, mga anghel. Kolosas 2:18, kaya huwag ninyong bayaang i-judge kayo ng kahit sino, yung nagsasabing mas magagaling sila kasi nakakita sila ng mga visions, yung mga humble down na sumasamba sa mga angels. Walang kwenta ang mga pagyayabang nila kasi puno ng makasariling pagnanasa ang mga isip nila. Wow, bagsak. Sa Revelation 19:10, dumapa ako sa paanan niya para sambahin siya, pero sinabi niya sa akin, huwag mong gawin yan, pareho lamang tayong nagsiserve sa Diyos. Kasama ng iba pang naniniwala sa katotohanan inire-reveal ni Jesus, ang Diyos ang sambahin mo dahil ang katotohanan inire-reveal ni Jesus ang nag-i-inspire sa mga taong i-preach ang mensahe ng Diyos. Amen. Ngayon, kung ang iisang Diyos lamang ang dapat sambahin, ay di lalo na ang tao. Huwag sasambahin ang tao. Gawa 14:11 hanggang 18. Nang makita ng mga tao ang ginawa ni Paul, nagsigawan sila at sinabi nila sa wikang Lycaonian, naging tao ang Diyos at bumaba sa gitna natin ngayon. Tinawag nilang Jesus si Barnabas at si Paul naman tinawag na Hermes kasi siya ang naging nagsasalita.
May temple ang Diyos na si Zeus, may temple ang Diyos na si Zeus na malapit sa city. Nagdala ang priest ni Zeus ng baka at mga bulaklak sa gate ng city kasi gusto niya at ang mga tao mag-offer ng sacrifice sa mga apostles. Nang marinig nila ito, sinabi ni Barnabas at Paul, pinunit nila ang kanilang mga damit para ipakita ang kanilang pagtutol sa mga nangyayari. Tapos patakbo sila sa gitna ng mga tao at sumigaw, bakit ninyo ginagawa ito? Tao lang din kaming kagaya ninyo. Narito kami para i-share sa inyo ang magandang balita para ilayo kayo ng mga walang kwenta mula sa mga walang kwentang bagay na ito at ilapit kayo sa buhay na Diyos na siyang gumawa ng langit at lupa, dagat at lahat ng nandoon. Noon, hinayaan ng Diyos ang mga tao na gawin nila ang lahat ng gusto nila, ngunit pinatunayan niyang buhay siya at pinakita niya ito sa mabuting bagay na ginawa niya. Binigyan kayo ng ulan at ani sa tamang panahon, binusog niya kayo sa pagkain at pinuno niya ng saya ang puso ninyo. Kahit sinabi na nila ito, nahirapan pa rin silang pigilan ng mga tao sa pag-o-offer ng sacrifice sa kanila. Wow, ang mga tao nga naman. Walang pagkaunawa, patuloy lang silang gayon, walang kaalaman, sumasamba sa ikalima sa pamagitan ng panglabing pagsamba na hindi naman sapat. Isaiah 29:13, sasabihin naman ni Yahweh, yamang sa mga salita lamang malapit malapit sa akin ang mga taong ito at sa bibig lamang nila ako pinararangalan, kaya malayo sa akin ang kanilang puso at ayon lamang sa utos ng mga tao ang kanilang paglilingkod. Ngunit tandaan, ika-anim, ang pagsunod ay mas tama kaysa pag-aalay. Unang Samuel 15:22-23, sinabi ni Samuel, akala mo ba higit na magugustuhan ni Yahweh ang handog at pagkain kaysa pagsunod sa kanya? Ang pagsunod sa kanya ay higit kaysa handog at ang pakikinig ay higit kaysa mga taba ng tupa. Ang pagsuway sa kanya'y kasing sama ng pangkukulam at ang katigasan ng ulo'y katulad ng pagsamba sa Diyos-Diyosan. Pagkat sinuay mo si Yahweh, aalisin sa iyo ang iyong paghahari sa kanyang bayan. Wow! Just ka talaga, O Diyos. Gabayan po kami upang hindi mawalay sa iyo. Amen and amen. Di ba, anak?
Opo, Ama. Totoo po yun. Bilib din ako kila ano, no? Kila Apostol Pablo, tsaka kila Apollo.
Mm-hmm.
Kasi, kumbaga, alam nila, kahit nung, I mean, kita mo yung humility nung dalawa para sabihin, wag niyo po kaming sambahin.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oo.
Yun yung maganda sa, dahil naranasan ni Apollo at ni Apostol Pablo yung katotohanan ng Diyos. Nakita nila na lahat ng bagay sa Diyos, kasi kagaya nun, alam ko si Apollo mahusay magsalita, di ba? Si Pablo yung parang hindi ganun ka-great orator. Pero makikita mo sa kanila pareho yung humility nila at yung kung ano man yung kakayanan nila, hindi nila yun ginamit para ma-deceive ang mga tao, kundi yun ang sinabi lang sa Panginoon lang yan, di ba?
Mm-hmm.
Yun yung maganda na dapat in everything, lalo na po sa atin, ang mga nasa leadership, di ba po? Dapat lagi nating sinasabi at pinapahayag yon na lahat po, all we have is the Lord's. Hindi yun sa atin, di ba po?
Mm-hmm.
Okay. O, pray na po tayo.
Yes. Amen.
Let us pray. Panginoon, salamat po talaga. Wala po kaming pwedeng ipagmalaki. Yun yung katotohanan. At kahit po pinagpala mo yung aming mga ginagawa, whatever it is, lahat po yun, it's all by your grace and your power. So wala kami dun, Panginoon.
Mm.
So wala kaming pwedeng sabihin ownership in terms of the ministries that we have done, in terms of the success, quote and unquote, ng mga ministeryo na aming ginalawan, maging mga leaders, pastor, mission organization. Hindi po namin pwede i-claim yun, Panginoon. Kasi ikaw lang po yun, Panginoon, at sa'yo lamang yun. Dahil kung wala ka, wala kami.
Amen.
Yun ang realidad doon. So ang lahat ng ownership, Panginoon, sa'yo. Kasi ikaw ang owner. Ikaw ang may control. At ikaw din naman din, Lord, ang nag-provide dun sa mga pagkakataong yon. So Panginoon, salamat po. Kasi kung ganun po yung attitude namin, wala po kami pwedeng ipagyabang. At wala rin po kami pwedeng isama ng loob. Yun po yung katotohanan. So Panginoon, salamat po again for reminding us of what Paul and Apollos did and their humility in terms of people na pinupuri sila, hinahangaan sila, at yun lahat. Salamat po for that great reminder. So Lord, sa amin po ngayon, sa amin pong pagsunod sa iyo, thank you po dahil you always remind us that we are nothing without you. At yung realidad na yun, Panginoon, dapat nakikita in whatever we do, whatever we think, whatever we say. Yun po yun, Panginoon. Thank you din today, Lord, kasi ngayon po ay birthday ni Ate Ninette Tan. Pagpalain mo po siya, ng aking kaibigan si Ruth Liana Manzano, si Annabel Ruiz, si Mirga Gardiel, Melanie Asis Dael, si Jane Mancero Enrico, Ganun din po kay Daybird Sanchez, salamat po sa kanyang buhay. Si Feli Cabildo, kay Cha Marqueses, at si Chelsea Reyes Cruz, kay Florinda Bala, at ganun din, Lord, kay AJ Bayato, kay Aaron Joel Bayato. Salamat po, Panginoon. Lord, dalangin namin, may mga kaibigan po kami na maaring kaagapay na hindi po namin nabanggit na today is their special day. Father, we pray and we ask that you bless them as well, Lord. At ang dalangin namin, Panginoon, patuloy na biyaya at direction, Panginoon, until we all reach that potential, we all reach that plan and purpose that you have for us. Panginoon, salamat po kasi ginagamit mo kami in your own way and we have nothing to be proud of. Ang lagi mo pong pinapaalala sa amin, we are only your channels of blessing. Salamat po doon, Panginoon. Again, sa amin pong mga kaibigan, Panginoon, na may iba't ibang challenges sa buhay. Ang iba sa amin pupunta sa office ngayon, may mga challenges na kakaharapin. Dalangin po namin, Panginoon, wisdom that comes from you. Pero kami mga kaagapay na hanggang ngayon ay nag-undergo po, Panginoon, ng karamdaman. Dalangin po namin, Panginoon, kagalingan at yung pong presence of mind sa iyong pong plano at layunin. Ganon din po, may mga kaibigan kami, Lord, na may mga challenges financially. Father, we are praying for a windfall at dalangin namin, Panginoon, yun po yung masagot po at matugunan yung kanilang mga pangangailangan. But at the same time din, Lord, turuan mo po kami maging steward, good steward ng iyong mga pinagkakatiwala sa amin. Ganon din po, Panginoon, may mga kaibigan kami na who lost their loved ones. So Father, we pray for your comfort and your grace. So Panginoon, salamat po. Dalangin po namin. Patuloy mo kaming gabayan, patuloy mo kaming pangunahan, patuloy ka, Panginoong, makita sa buhay namin.
Amen.
Yun po yung dalangin namin. Let them see Christ in our lives. Marami pong salamat.
Panginoon, totoo nga po yon, tanging kayo lamang ang siyang makagagamit at makakapagkasangkapan sa amin dahil kayo po naman ang lahat-lahat. At nagpapasalamat kami dahil sa aming kahinaan, kayo ang aming kalakasan. At doon kami sa iyo nagtitiwala lamang. At salamat po sa mga bagay na ginagawa ninyo at nagpapatunay po na ang inyong mga salita ay totoo at talagang kailangang tanggapin. Kaya Panginoon, yes, salamat po. We give you all the praise and the glory. Huwag po ninyo kaming lalampasan. Amen, amen, amen.
So sa atin pong pagsunod sa Panginoon, tandaan ha, maganda yung sinasabi ni Apostle John, Christ must increase and I must decrease. Maganda yon kasi yun po ang pinag-aaralan namin ngayon sa BSF. <laughs> Ang gandang learning lessons yun. So, mga kaibigan, ganun po ang gawin natin. Ha? Si Christ ang laging may increase sa ating buhay. That's the choice we have to make. Ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala, life is not a series of chances, it is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Hesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At Arwel Mendoza po, kasama ating mga gabay barkada, Broadcast Engineering, Radyo TV, Prodtech, Bocaue Transmitter, pagpalain kayo ng Panginoon. Si Jericho Flores po naman dito sa amin.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortiz, nagsasabi, kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.